Engkanto, multo, tiktik, aswang. Mga karanasang hango sa tunay na buhay, mga kaganapan na mayroong basihan. Magandang araw o gabi sa lahat ng nakikinig sa programang ito. At sa inyo, Sir Alex, sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Kwento ito ng aking tiyahing babae na itago na lang natin sa pangalang Marilu. Nangyari taong nineteen eighty-three sa isang lugar sakop ng Capiz. Hindi ko na lang babanggitin ang pinaka-eksaktong lugar na pinangyarihan bilang pagbibigay respeto sa mga taong naninirahan. Ang lugar na yon ay tahimik sapagkat malalayo ang mga kapitbahay. Walang kuryente, madilim tuwing gabi kaya naman maagang natutulog ang mga tao. Alas singko pa lang ng hapon, madilim na sa lugar na yon buhat ng natatakpan ng matatayog na bundok ang araw sa kanluran kung saan ito lumulubog. Ang bahay nila ay simple lang, gawa sa kawayan at mayroon po itong silong. Ayon sa kanyang mister, yung isang kapitbahay nilang matanda na nag-iisang naninirahan sa barong-barong nito na dumadaan sa bakuran nila kalimitan, ay dayo lang sa lugar pero matagal nang nakatira roon. Huwag daw lumapit si Marilu dito at huwag na huwag tatanggap kung may ibibigay lalo na pagkain dahil isa itong aswang. Ang tiyahin kong ito, although naniniwala siya sa mga usaping ganyan, ay hindi takot sa mga aswang. Mas takot pa siya sa kanyang lolo, aniya, dahil masakit mamalo ng sinturon. Ngunit sa mga naging karanasan niya simula noong nagdadalang tao sa panganay, talaga namang napuyat siya at nabaliktad ang oras ng pagtulog sa umaga. E paano ba naman kasi gabi-gabi siyang ginagambala ng aswang sa bahay nila. Ang mister niya ay nagtatrabaho sa gabi kaya naman nag-iisa lang siyang natutulog sa kwarto. Hindi makatulog, hindi dahil natatakot kundi sumasakit lagi ang kanyang tiyan tuwing malalim na ang gabi. Naninigas at nakakaramdam ng pagkamaalinsangan sa paligid gayong malamig naman ang lugar.
Sa umpisa pa lang sinabi na niya ang mga nararanasan sa kanyang mister kaya sa loob ng bahay nila, meron siyang mga matutulis na bagay na hinanda nila, mga karit, kutsilyo at kung ano-ano pa. Meron ding kawayan na kung tawagin ay bagakay na sinasabing takot daw ang aswang. Ayon kay Tia, normal na lang sa lugar na yon ang makarinig ng mga huni ng klase-klaseng ibon sa gabi. Kasama na dyan ang tiktik at aswang. Maski nga kami, normal na lang talaga sa mga tahimik na probinsya ang mga huning ganoon. Marami din kasing aswang sa lugar nila Tia, Sir Alex. Pero iba ang naging karanasan niya dahil siya talaga ang pakay ng aswang. Gabi-gabi binabalik-balikan at gabi-gabing hindi pinapatulog. Nagsimula lamang ito noong nagdadalang tao siya sa panganay na anak. Wala siyang ibang pinaghihinalaan kundi yung nag-iisang kapitbahay na aswang. Mas lalo kasing napapadalas ang pagdaan nito sa kanilang bakuran na para bagang sinasadya talaga upang makita si Marilu at maamoy ang tiyan nito. Dati, hindi naman daw namamansin ang matandang ito. Ngunit simula nung nabuntis si Marilu, lumalapit ito sa kanya, siya na may umiiwas. At kapag magkakasalubong talaga sa daan, inuunahan ng pagbati ni Tia kasabay ang pagbulong sa sarili na purya aswang. Yun ay para hindi umano matalo ang kanyang dungan. Ganon naman talaga ang mga tao sa amin. Kapag alam naming aswang ang makakasalubong ay inuunahan na namin ng pagbati. At yun na nga po. Simula nung ginagambala siya ng aswang, hindi makatulog si Tia Marilu sa gabi at sumasakit pa ang tiyan. At kada gabi, may naririnig siyang yabag sa labas ng bahay nila na tila ba may kung sinong naglalakad ng dahan-dahan. Hanggang isang gabi nun, merong nag-iingay sa kanilang silong at nang silipin niya ito, may nakita siyang dalawang malaking pulang mata at napagtanto niyang pusa ito na nakatingin pa sa kanya. Sa gulat ni Tia Marilu, nadampot niya ang kanyang arenola sabay buhos ng laman nitong ihi sa pusa kung kaya. Pagtama sa mukha, pumaripas ito ng takbo.
Malaki ang mata ng pusa at kitang-kita niya ang nagbabaga nitong mata na kulay pula. Doon pa lang, batid na ni Tia na hindi ito normal na pusa kundi aswang na gumagambala sa kanya. Sa kabila nun, hindi talaga siya nagpadala sa takot. Minura pa nga niya ito at sinabing sa susunod mainit na na tubig ang kanyang ibubuhos dito. Sa nangyari ay buong gabi siyang nakahiga lamang at hindi talaga makatulog. Nang tumagal, napansin niyang kapag sabay-sabay na mag-iingay ang aso sa paligid at kapag sabay-sabay din na mag-iingay ang mga butiki sa kanilang bahay, batay sa kanyang obserbasyon, ito'y palatandaan na may aswang na sa paligid. Kahit batid niyang inaaswang na siya, ipinagsawalang bahala niya yon. Matapang din kasi si Tia at hindi talaga natatakot sa ganyan. Isang gabi, masakit at naninigas ang kanyang tiyan kung kaya bumangon siya para magbanyos ng langis. Ilang sandali ay kinuha niya ang termos sa may kusina na punong-puno ng mainit na tubig para sana uminom at nang mainitan man lang ang kanyang sikmura. Nang mga sandaling yon, nararamdaman niyang may aswang na naman sa malapit. Hindi niya pinapansin kasi iniisip niya hanggang sa labas lang naman ito. Ngunit laking gulat ni Tia pagbalik sa kwarto dahil bumungad sa harap niya ang isang malaking pusang kulay itim na nagbabaga ang mga matang kulay pula. Malaki ito, hindi normal na pusa. Napamura siya at sinabing lumabas ka aswang. Sabay dampot sa pinatulis na bagakay at pinaghahampas niya ito sa may hagdanan ng kwarto. Umaakmang lalaban sa kanya ngunit hindi talaga nagpatinag si Tia. Patuloy ang kanyang paghataw sa nilalang hanggang sa napapahiyaw ito sa sakit. Natamaan niya sa mata, ulo, katawan kaya naman hindi nakatiis ang aswang umatras ito. Agad niyang binuksan ang termo at binuhos ang lamang mainit na tubig sa pusa. Nang matamaan akala mo, tao na sumisigaw sa sakit. Umuusok-usok pa ang tubig na yun sabi ni Tia kaya napalundag-lundag talaga ang pusa sa loob ng kwarto paikot-ikot hanggang sa umakyat ito at tuluyang nakalabas sa bintana. Takang-taka naman si Tia Marilu. Hindi niya maisip kung paano nabuksan ang bintana na yon na dinaanan ng aswang kasi maaga pa lang ay sinasarado na iyon ng kanyang mister.
Mura siya ng mura ng disoras ng gabi. Pinapabalik niya ang aswang para maglaban daw sila. Ganon katapang si Tia Marilu. Ngunit ang aswang, hindi ito bumalik. Nakarinig na lamang siya ng pag-alulong ng mga aso sa paligid. Palatandaang may nakitang aswang. Matapos noon ay nawala ang pananakit ng kanyang tiyan. Kaso, yun nga lang, hindi nakatulog hanggang mag alas kwatro ng madaling araw. Pagkagising niya ng mga tanghali, doon pa lamang naikwento ang buong nangyari sa kanyang asawa. Hindi pa ito makapaniwala sa umpisa. Sagot niya, baka pusa lang daw ang pumasok. Sagot naman ni Tia Marilu, may pusa bang halos kasing laki na ng aso at mapula ang mata? Aber? Grabe ah. Ang agresibo naman. Pumasok talaga dito. Mabuti at hindi ka naman napaano. Ay, baka siya ang mapaano sa akin. Tinawag ko nga eh, hindi naman bumalik. Ang bilis kumaripas ng takbo. Alang-alang sa anak ko, baka siya ang makain ko. Akala niya siguro madali lang ako ha. Duda ko yung kapitbahay natin dyan eh. Siya ang nangangaswang sa akin eh. Kumukulo talaga ang dugo ko sa tuwing nakikita ko yung matanda na yan. Nararamdaman kong may masamang pakay yan eh. Ano kaya kung lipat na lang muna siguro tayo mahal kina mama hanggang sa makapanganak ka? Ay, ayoko doon. Dito na lang tayo. Hindi ako takot sa aswang na yan. O sige, ikaw ang bahala. Pero sa susunod mag-iingat ka naman mahal. Sinasarado ko na ang bintana eh, binubuksan mo pa kasi kaya ayan, nakapasok tuloy ang aswang na yan. Pasalamat siya, hindi karit ang nadampot ko kung nagkataon ako. Putol talaga ulo niya. Nang dahil sa pangyayari, nang araw na yon ay nagkompra ang mister ni Tia sa palengke ng mga pangontra sa aswang. Bawang na bugkos-bugkos at pagkarami-rami na binitin sa mga bintana at pintuan. Ang asin naman ay ilang kilo ang kanyang dala. Matapos noon, nakakatulog na ng maayos si Tia Marilu. E paano kasi hindi na siya ginagambala ng aswang tuwing sasapit na ang malalim na gabi. Simula noon, napapansin ng mag-asawa na hindi na lumalabas ng bahay iyong matanda. Hanggang isang araw noon, may nakapagsabing isang kapitbahay lang din na nakita umano nito yung matandang pinaghihinalaan na puro pasa ang mukha pati na ang mga kamay nito. Nangingitim daw ang hitsura at yung mga kamay naman ay parang nalapnos ang balat, namumula at hindi nila maintindihan kung saan nakuha.
Tinanong daw nila ito kung ano ang nangyari. Sa umpisa, ngumingiti lang daw ang matanda at nagsabing nabuhos lang daw sa kamay niya ang pinakulong tubig. Pero sa huli, nagalit ito sa isang kapitbahay na sa kanya lagi nakabantay. E ang pasa mo pala manang, saan yan galing? Ah, ito? Wala ito. Alam nyo naman umulan nakaraang araw eh, madulas ang kubo ko dyan. Naslide lang ako ah. Abay ang dami naman yan manang. Baka may nagbugbog sa'yo o binugbog ka. Saan ka kasi nagpupunta tuwing gabi? Anong sabi mo? Kayong mga chismosa kayo rito. Wala kayong pakialam kung mapaano ako. Uh, diyan na nga kayo, mga pakialamera. At nang malaman ni Tia Marilu ang sinabi nito, kumpirmado, malakas ang kutob niya. Ang matandang yun na kapitbahay nila ang kanyang naengkwentro at nabuhusan ng tubig sa loob ng bahay nila. E paano kasi, tugmang-tugma ang mga sugat nito pati na yung mga nalapnos na balat. Mabilis kumalat ang balitang yon, kaya puro tungkol sa kapitbahay na aswang ang paksa ng usapan ng mga tao. Sabi pa ni Tia, pasalamat nga siya at hindi napuruhan dahil kung ang nadampot niya ay karit, ay talagang mapuputol ang ulo ng aswang na yon. Matapos maengkwentro ang nilalang, hindi na talaga sumasakit ang tiyan ni Tia Marilu tuwing gabi at nakakatulog na rin siya ng maayos. Ilang araw pa silang nag-obserba. Ilang araw na hindi nagpapakita ang matanda hanggang sa mabalitaan na lang nilang magkakapit-bahay na bumalik na umano ito sa dating lugar sa Negros. Kaya nagpasalamat ang mga tao sa lugar dahil perwisyo daw ang matandang yon sa pangangaswang sa mga taong buntis. Sabi naman ng isa ko pang tiyahin, hindi kinaya ng aswang na yon ang dungan ni Tia Marilu. Malakas daw talaga ang dungan niya pagdating sa mga aswang. Sa awa ng Diyos, naipanganak niya ng maayos ang kanyang anak. Hanga kami sa ipinakita niyang katapangan dahil handa talaga si Tia na itaya ang buhay alang-alang sa kanyang anak. Sabi nga nila, kung nanay ka gagawin mo talaga ang lahat maprotektahan lang ang iyong anak kahit hanggang kamatayan pa. Sa kanyang mga naging karanasan sa aswang, nasabi talaga ni Tia, may aswang sa paligid kapag ka huhuni ng sabay-sabay ang mga butiki.
Hanggang dito na lang ang kwentong ito. Maraming salamat sa pagbabahagi sa channel nyo. Maikli man, pero base po yan sa tunay na karanasan. Hanggang sa muli, Alena ng Iloilo. Ang mundong ating ginagalawan, nababalot ng hiwaga at kababalaghan na tanging ang Diyos lamang ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex at ito ang Southern Mindanao Creepy Experience. So yun na po ang kwento ni uh, Ma'am Alena, no? Maikli lang yung kwento ni Ma'am ngayon pero base po yan sa tunay na karanasan, no? Grabe yung uh, Tia Marilo niya. Sobrang tapang mga kaibigan, tinalo niya talaga ang aswang. Handang uh, kainin daw, no? <laughs> Para lang maprotektahan ang kanyang anak. So, syempre, hanga talaga, di ba? Ang masasabi ko lang, hindi lahat ng aswang ay uh, mahina, no? Paano na lang kung malakas na aswang ang makaengkwentro niya? So, posible na may mangyaring hindi kaaya-aya. Kaya, ingat lagi, no? Lalo na kapag buntis tayo kasi mabango talaga raw yan sa mga aswang. At dapat meron tayong kasama lagi na matulog tuwing gabi, lalo na kapag ang asawa natin ay wala. Malay mo, ilang aswang yan mag-abang sa'yo, pasukin ka sabay-sabay, wala ka talagang magawa dyan. So, dapat mag-ingat talaga. Kung maaari, kung uh, nag-iisa ka lang tuwing gabi ay uh, lumipat muna, no, doon sa uh, kung saan may makatulong sa'yo. At ngayon ay madako naman po tayo sa ating membership shoutout sa mga kaibigan. Uy, sa mga gustong magpa-member sa ating channel, no? Dito sa S M C A at saka S M C A compilation. Pwedeng pwede po, i-click nyo lang yung join button, no? Ayan, uh, babatiin natin unang-una yung uh, pinakamatagal si Ma'am Christine Ozon, forty-five months member na. Pangalawa kay Luis Elmido na twenty-one months member na. Kay Jim Semilia, twenty-five. Kay Johnny Zel Alviola, twenty-two months member na. Esmeralda Jucares, eight months. Pero sa Jayarante na three months member na, no? L C D Acosta, forty-two months. Kay Darlene Cabatuan na forty-five months member na, no? Samantha Cruz, one month. Kay uh, Susana Dorn na one month na rin. Kay Mike na twenty-seven months. Kay Rancid Horror Stories, one month member na. Kay Rose uh, Kim, twelve months. Kay uh, Al Fernando, one month member na. Kay Cheng's Channel, eleven months. Kay Liam na one month member. Last but not the least, kay Story Hikes of Totski na thirty months member na, no? Ayan, nagpapasalamat po talaga ako sa inyo mga kaibigan ko na hanggang ngayon ay nandyan pa rin kayo, naka-subscribe po sa ating uh, channel member, no? Sa mga nais pang mag-suporta, i-click nyo lamang po yung uh, join button dyan sa ating uh, channel. Again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you all.
At syempre babatiin naman po natin ang ating mga commentators last update na walang sawang nakikinig sa ating mga kwento, no, mga kaibigan ko. Unang-una, first commentator natin si Madam Christy Harm ng Germany, pangalawa kay Rose Ulalia, pangatlo kay Hazel Fiesta, kay uh, Zoe Mendoza, no, kay Anika Mishka, kay uh, Arlang Nakalagay, Rexy Abergas, kay Noraima Madali, kay uh, Arlene Kulsbesa, Jonathan Barba, kay uh, Ramonita Verdugo, kay Avelina si Aswang, no? Uh, maganda itong uh, message niya, sabi niya, maayong uh, gabi sa inyo diha or adlaw siguro, no? Alam mo, pagbukas ko ng YouTube, uh, bagong upload mo kaagad ang hinanap ko. No skip ads uh, from South Korea. Ayan, maraming maraming salamat po sa iyo, Ma'am Avelina, no, sa suporta po ninyo. And binabati rin po natin si Madam Leslie Leslie, si Tiger Lily, kay uh, Jen Liam, kay Ricky Kang. Last but not the least, kay Stallion twenty is Pogi. Ayan, nagtanong siya sino daw taga-Payatas sa dito. So yun lang po. At sa lahat ng mga silent listener ay welcome po kayo sa channel natin. Pumasok na po kayo at i-hit ang subscribe button. Siyempre, huwag niyo hong kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bago't nakakasabik nating mga kwento. Muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Huwag kalimutang tumawag sa taas. I love you.